Maraming salamat sa pagligtas mo sa amin, Flavio. Dati kabigha-bighani rin ang pinanggalingan namin. Hanggang sa lumusob si Lizardo at ang kanyang mga kampon. Ang dating maganda, naging abo at putik. Pinaslang ni Lizardo ang lahat ng mga nanlaban sa kanya. At ginawa niyang alipin ang lahat ng mga natakot humarang. Kami lang ni Babang ang nakatakas. Ang natira sa akin ay munting pag-asa ng kinabukasan.
Pinatay rin ni Lizardo ang pamilya ko. Si Lolo Isko ang umampon sa akin. Siya at si Bugoy lang ang pamilya ko.
Kailangan mamatay si Lizardo. Alam ko, darating ang binatang tatalo sa kanya.
Naniniwala ka rin sa propesiya?
At ikaw ay hindi?
Marami na nakipaglaban. Isa na si Lolo Isko. Pero wala siyang nagawa. Binulag lang siya ng mga tauhan ni Lizardo.
Kahit kailan ay hindi mananalo ang puwersa ng kadiliman laban sa puwersa ng kabutihan. Magtagal man, sa bandang huli, kabutihan pa rin ang nananaig. Hindi ka naniniwala? Paano kung ikaw ang binatang tinutukoy sa propesiya?
Huwag ka matakot. Kaibigan ko siya. Siya si Bagwis.
Paano mo siya naging kaibigan? Bakit hindi yata alam ng mga taga-Pulang Lupa ang tungkol sa dragong ito?
Matagal ko siya itinago. Alam kong pagkakaguluhan siya ng mga tao. Ayokong kunin siya ni Lizardo at gamitin sa kasamaan.
Aking hinihiling na ako ay pagbigyan na sabihin ko sa'yo ang nararamdaman. Tanging ikaw lamang ang kailangan ko. Tanging pangalan mo ang sinisigaw nitong puso. Ano ang nararapat gawin upang ako ay muling mahalin? Tanging ikaw lamang ang ibigin ko. Tanging ikaw lang.
Maraming salamat, Flavio.
Maraming salamat din. Alis na ako.
Maria! <laughs> Nariyan ka na pala. Kanina pa ako naghihintay. Hmm. Hmm. Hmm.
Tutuloy na ako.
Hmm. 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 Naghalikan kayo? Hmm.
Panginoon, bakit?
Oh! Maria!
Bumagsak na ang bulalakaw.
Ang bulalakaw? Na ang sabi sa propesiya ay siyang pupuksa sa inyo?
Kunin niyo ang bulalakaw. Walang ibang dapat makakuha nun kung hindi ako.
Flavio! Maria, magdahan-dahan ka! Hmm. Ano ba to? Oh! Yan yung bulalakaw na sinasabi sa... Uh, hindi pala siya bato? Flavio, nagliliyab yan! Maria!
Ayon sa propesiya, kung si Lizardo ay manggagaling sa ilalim ng lupa, ang metal na pupuksa sa kanya ay manggagaling sa kalangitan. Ayon din sa propesiya, isang lalaki ang hahawak sa espadang gawa sa metal na siyang makakatarak sa puso ni Lizardo.
Hmm? Lolo Isko? Ang ibig mo sabihin, ang lalaking yun ay si Kuya Flavio?
Bugoy, hindi ako ang lalaking yon.
<laughs> Ang agos ng ilog, harangan mo ba, maghahanap ng daraanan. Ganon din ang kapalaran, Flavio.
Bakit balaro lang ang ginawa mo kay Flavio? Hindi espada.
Dahil ayaw niyang maganap ang nakatakda.
Bakit mo ibinibigay sa akin yan?
Pananggol mo sa mga kaaway.
Pero ayon sa propesiya,
Hindi ako ang lalaking tinutukoy sa propesiya.
ikaw nga, Flavio. Ikaw ang tagapagligtas.
Doon na kayo, Inay! Lumayo na kayo!
Flavio!
Maria, dito ka na muna. Babalikan kita. Harangan mo ang pinto!
Diego! Hindi natin kaya yan! Kayo na bahala dyan!